Yeah. 2024. Kamanti lang din na kailangan bombahan.
Ha, kamusta din ang mga nasa Italy? Mga
Yung mga kilala niyo doon, sina Ate Baby Len.
Kusang nga apoy kahit di mo nasindihan. Ano man ang pasukin ay tsak lalabasan.
Si Baby Lem at saka si Jenny.
Tabi pagkat ang Moto Brothers Club ay dadaan. Yeah, binabalaan ka kapag patanga-tanga sasagasaan ka.
Wow, yung mga pinto binili namin kahapon. Are, tatakpan pa to ng edges.
Huwag mo nang hintayin na mabang.
Morning. Time check, mag alas 8. Meron tayong bisita. Kamag-anak daw nila. Shout out sa kanila. Hello!
Ayan yung asawa ko, kuya.
Ay, sabi.
Oh, ayan yung mga kamag-anakan namin sa Bulacan, sa ano,
Shout out.
Pulilan.
Pulilan.
Pulilan, Pulilan. Ano ni Kuya Nestor? Si Kuya Nestor ang madalas natin dito eh. Sa balita ko siya nag-aalaga eh.
Po.
<laughs>
Oo.
Shout out. O, picture ko kayo.
Oo.
Picture ko kayo. Para meron tayong souvenir.
Mami, mami, dito ka, mami. Tapit kami, mami. <laughs> Wala pa sila kuya. Mamaya picture mo kami ulit pag nandiyan na lahat.
Wow.
<laughs>
Hindi na magkano, magkukuya. Oh, dito rin. Kuano mo sa ko ay dito kami. Para aso oh.
Ayan na pala. Ayan na pala si Kuya.
Eh, pasal.
Ah, sabi mo sa kanya.
Ayan. Sabay na kayo sa kanila.
Kaya na. Nandun yung sabungan ko pinapalaki.
Eh, yung brothers mo sa likod.
Hindi, oh, yung sa likod. Practice lang. Meron yung sa harap. Malapit sa buwan. Dalawang cover court na malaki ang sabungan.
Nagpunta sa Koyang sa farm. Doon daw kami magtutuloy. Nag-iimbita siya sa kanyang farm. Gagayak lang. Pero ito ba? Yeah, malago. Stingray. Kon siya. GR. Toyota. Ah, saan nga GR? Oh. Yan, malago. Naratuloy tayo sa farm. May bisita sila yung kanilang kamag-anak. Tito Jun, Kukuya. Kuya, pinsan kamag-anak nila. Taga Australia. Yan. Shout out sa mga manok. Home of Kelso. White Kelso. Yan. Mga kwan pa to, lugon. Magiging kak.
Shout out. Wala kayong damit, gusto niyo maligo? Punta lang kayo sa SM, bili muna kayo.
Lalo na sa inyo, malapit lang, expressway lang. Masasakay kayo, saglit, nandito kayo.
Yan.
Laki. Pati yung sa labas, sa akin.
Sayang yun.
Yung sa labas. Pinili ko rin yung parkingan sa labas.
Ay, malaki yun.
Parkingan yon, parkingan.
Oo, parkingan ng halimbawa pag may naglalaban. Siyempre, doon nila lalagay sa kanila. Hindi naman papapasukin dito.
Ah, hindi.
Hindi ah. Ang mga papasok na dyan, mga VIP. VIP lang, pero doon yung mga ano.
Ayun eh, malapit na rin to. Extension.
Pagbilang-bilang na lang ano, nasa kanya.
Oo. Tapos magsalutin muna kayo sa inyong mga mapapanood to sa Italia.
Ah, kumusta din yung mga nasa Italy? Mga ano lang.
Sino yung mga kilala niyo doon? Si Ate Bebelen. Oh, yan.
Ah, si Bebelen at saka si, ano, si Jenny.
Jenny, Kuya Ray. Ayan.
Naliligo si Kayla kanya.
Narito kami sa Tabuan. Nagyaya dito si Kuya. Kaya natin yung ating buhay pa pala. Ang mga inahin.
Oo.
Matataba.
Oo, ito ba ito? Dahil na lang ito.
Ilan yun?
Ha?
Tatlo.
Apat na.
Apat? Ayan.
Yo!
Yan. Hindi natin na video nung nakaraan to. Yan ang pinatalugunan. Magiging kak. Mga lugo na sila. Wala ang buntot. B-boy, PTM. Oh, ayun, Super Lolo. Anak siguro yun. Maraming, anong lahi nito, kuya? Anong mga lahi nito?
Paul Malbag tsaka ano.
PTM. Ayan yung naroon. Nilagay niyo dito para mas magandang. Puro inahin yata to, may lalaki na rin.
Yung
Ah. Ilang months na to? Puro mga ko, no? PTM, mga konsya.
Yung alimbuyugin. No? Puro gray ang paa. Karakal na. Pero iba-iba yung laki oh. May yung maliliit pa talaga. Ay! May ilap. Shout out kay Kuya Dennis.
Eh, ano problema mo yun?
Eh, kapatid.
Kaya-kaya ka nun.
Hindi ka kay soft drinks.
<laughs> Yeah. Kaya-kaya ka ni solve yan. Tatawag lang yan.
Ano?
Tatawag lang.
Baka yung
Labi saya
Magpapalipat.
Bakit saan mo nakasign?
Eh, nasa San Fernando siya eh.
Oh, San Fernando.
Dati nasa Dati kasi nasa San Simon siya.
Ay?
Oo.
Oh. Pulis kayo ng may kayan. May gauteng.
Nagdala pa rin na laman niya, magpayong pa rin na laman niya, pre, pampremyo ko yung payo
Ayan ang ulam for today. Sigang. Tsaka ito, bangus. Mamaya na yung andun, adobong
Manok at saka ano, tilapia.
tilapia.
Papakinan mamaya.
Kain na kayo, kain na kayo.
Sinigang nasaan? Nasa?
Yung tiltilan, yun ang plato.
Talaga, sausawan.
O, sausawan.
Tiltilan. Lanti salad mo lang buong plastic.
Mga na kayo, mga na. Bon appetito.
Yan din guro.
Plato polito. Yan, no?
Pwede tayo tuklo kayo. Utak mo kanyo, pwede tuklo.
At pwedeng dumaan dito, bro. Pwede na tumapak.
Yan?
O, dyan.
Tirangan mo pala din. Sige, balik ka.
O, Max mo ko. Ako pala eh, pamakain tayo niya.
Ayos na pala, no? Ayan ang pathway o kalago. Ayos na. Shout out, bro. Naro kami sa Tabuan, sa farm. May dumayong taga Bulacan. Eh, naroon kami saglit. Eh, gusto daw makita nung bahay. Shout out. Uy, naistorbo namin na inyong pahinga. <laughs> Uy! Dini! Naistorbo ang inyong pahinga. Ba't kayo tumayo? Hindi naman kayo pupuntahan dyan. <laughs>
Ano na, nung ka din sa rin eh, sa kage?
Oh, yan.
Siyempre, sa raming pasipol.
Ayun yung pandita.
Ah, ito na. Salamin niya ini.
Wow.
Malino.
Oh, tempered glass.
Ay, kwarto na kaya? Talaguna.
Ayun yung kwarto ng kakay.
Eh, kaya ang laki ng kwarto mo kaya.
Wow.
Sino pa lang cabinet, oh.
Wow, yung mga pinto binili namin kahapon. Are, tatakpan pa to ng edges.
Kaya narugo ito na, ano yan, na, anin eh.
Hindi, ay, may anay treatment kami dito.
Hindi, wala na.
Tinan mo. May anay treatment. Kita mo yung mga kulay asul.
Oo, di ba sinasaksak yan?
Ayan, sasaksakan mo na ng gan.
Ah, oo yan eh.
Ay, dito malalagay ito.
Ah, meron.
Dito titira yung may dini titira yung bahay. Diyan nilalagay.
Ayun pala, may sariling CR pala.
May sariling banyo, tapos sa labas si dirty kitchen, tapos
Bay na yung banyo mo na.
no, iba pa yan.
Hindi mo siya mga.
Galing! Galing talaga rin ni Master J. Ma, tinan mo yung stock room mo dito. Yung stock room. Ito yung sayang kulay ng aming ito. Ito yung kulay ng kusina. Ari.
Ito. Ay, yan, yan.
Ari, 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 ari. Yan.
Ah, buwan rin ganyan.
Eh, mas nano yan.
Ayan yung stock room.
Ay, na, oh. Hindi na pala.
Ito yung ating oh, yung stock room.
Ito yung pantry mo.
Oh, yan, oh.
Pantry, lalagyan ng ano?
Oh, magkakaroon ng oh, drawer tsaka stock room, mga kung ano may lagay.
Grocery. Hmm. Dapat pala may bodega ka pa dun.
Ayos na. Kaya talagang babantayan mo dito, anay.
Anepin.
Anay.
Ni ko. Marami yung gulo na nagtiya dami eh. Ni.
Yan, tataw na ito rin niya. Ano pa naman ba?
Ay, kaya pala may kamukhang kamukha doon.
<laughs> Ay, asong nakakarap doon.
Oh, meron kamukhang kamukha doon, ganyan-ganyan.
Tata niya yun.
Ah, tatay niya yan.
Yun.
Oh, yan. Ano, magpa-flooring na kayo? Magpa-flooring na.
Sa
Ah, ako na yan. Kita ba pa na eh, yan.
Ayun, tao na.
Ay, kita boss.
Ay, kitang boss me. Tao na kadlo kaya, banyo.
I boss tata, boss John.
Boss mo dito. Apo ni siya.
Sa kayo na ako ang tubig, din eh, sa ilog.
Si Jun ba pa ne?
Ilog tapa?
<laughs> Wah, din eh.
Jun ba pa ne?
Kapatid man manang
sama eh.
<laughs>
Sablay yung tubig na.
Ha?
Sablay yung tubig.
Ay, lamay tamboy.
7 tsaka yung 45, hawak-hawak ko yun.
<laughs> May pay.
Nandun yung baril niya lagi.
Oo.
Lagi ko hinahawakan.
Nag-umpisa na ang selebrasyon. Utas.
Nung ano, mapunta nga ako kay bahay ni Bebe.
Sama kayo doon, picture.
Okay na.
Tay, punta kayo doon.
Okay na, Kenny.
Tay.
Sama-sama tayo. Oh, dito tayo.
Oh, picture, picture.
Tara, tara!
Oh, dito na tayo mga kaya ko Pili. Oh, dito tayo.
Oh, na.
Picture ba yan? Picture?
Sige, dai, picture ako.
Picture tayo, picture.
Oh.
Ito yung hindi kasya.
So, si Nene.
1, 2, 3. O, isa pa.
Kayo.
Maraming salamat.
Kamag-anak ni Tatang. Ingat kayo pa uwi, ingat kayo.
Ay, paglabas lang naman dito, di ba?
Walang ko na pamunta ka na.
Kanan na nila.
Balakan Mr.
Kanan na, dire-diretso lang naman.
Chat na lang kayo kay Tisay pagka naroon na kayo sa inyo para alam na.
Eh, lagi kasi si Baby Len ng ano, kakontak ko lagi.
Eh, yung mga yun eh.
Wala naman, nandun na sa inyo.
Oo, yun lagi nag-ano kagad. Pag si message, sumasagot kagad. Eh, nagre-reklamo.
Wow, malago yung batang yan. Kain tayo. Nagugutom daw si Kakay. Kakain kami fishball. Kwek, kwek. <laughs> Shout out. Yan. Budget, tanto.
Muna. Okay pa.
Shout out. Kuya Kelkel. Shout out MBC.
Shout out, meow meow.
Shout out meow meow.
Ang magara
Kakain kami ng fishball. Kwek kwek. Tokwa.
20 ni Pam. 20 na.
Kai.
Yeah. 2024. Kalmante lang, di na kailangan bombahan. Kusang aapoy kahit di mo nasindihan. Ano man ang pasukin na itsak lalabasan. Tabi pagkat ang Moto Brothers Club ay dadaan. Yeah, binabalaan ka kapag patanga-tanga sasagasaan ka. Huwag mo nang hintayin na mabangasan pa, dahil pag ako nagmaneho totodasin ka. Kapatiran sa kalsada, maiiwanan ka kung ang usapay arangkada. Pagsama-sama kala mo ay may parada. Ang bumanggagiba, puro di kargada. Milano Hood, tara dito G. Galawan namin dito mala Valentino Rossi. Kung kabado ka, dyan ka lang sa Gedli. Bawal dito soft, dapat laging heavy. Bomba lang ng bomba. Bomba lang ng bomba. Bomba lang ng bomba. Gusto mo ba sumama? Bomba lang ng bomba. Bomba lang ng bomba. Bomba lang ng bomba. Gusto mo ba sumama?
Pag narinig mo na ang brum brum, parang dadaan si King Kong. Kalsada ay dadagundong, maangas.